Ay mga katropa! Umaga. May pasok na yung mga bata. Araw ng Martes ngayon. May pasok na sila. Kahapon wala. Sada tayo, pero pasahero. Antay ako sa pamasahe. Estudyante. Saan pamasahe? Eh, salamat ah. Ano, kumain ako dito sa restaurant. Yung nagpapalakas sa akin. Cobra Energy Drink. Eh, agahan pa lang to eh. Hindi pa ako kumain agahan. Mga katropa, magandang tanghali mga katropa. Araw ng Miyerkules ngayon. May bagong araw naman. Masyadong sakay. May konting ulan kanina ngayon. Ayan. Kahapon lakas ng ulan kahapon. Sobrang init na. Pero nakatik na ako ng gamot ko para sa high blood. Hindi ko na makalimutan.
2,000 years later.
Ayan. Nagbili kami ng sari-saring gulay. Sari-sari na naman tayo. Kasi palagi lang tayo ng isda. Ayan, masarap to mga katropa kasi gulay. Pasag di sa restitin diya. Gibilin magana si mong mama. I-try ko to na di nato butangan og patis.
Murag masarap siguro pag walang patis kasi natural lang yung ano niya, mga katropa. Yan, aantay tayo pag malambot na yung mga gulay natin. Yan, sari-saring gulay ito, mga katropa. Yan na po, mga katropa, magandang gabi kasi alas 7 na sa, mahigit alas 7 na. Ayan, may blessing tayo na mga prutas. Yan, ngayon lang na hinatid sa ano, yung sa pinsan ko, gabi na. Yan. Yan, thank you so much po kay Ate Jean. Maraming maraming salamat, Ate, sa prutas. Yan, tingnan natin po, mga katropa, yung binigay ni Ate Jean na prutas. Ayan, ito yung lansones. Ayan, ito yung lansones. Alam mo yan, lansones. At yung grapes. Grapes to, mga katropa, yan. Tsaka may apple pa at may ano, may punkan daw. Orange ba? Orange. Yan. Ipo na to orange. Usa, duha,
Gapon.
tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, 10 yan. 10 orange at saka yung apple. Yan, thank you so much po, ate. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Yan, walong apple. At saka yung lansones. Yan yung 1 kilong grapes. Yan, thank you so much po, Ate Jane. Yan. Yan, galing to sa pinsan ko, mga katropa, na nag-online seller ng mga prutas tsaka yung mga paluwagan. Yan. Nag-order talaga si Ate Jane sa kanya para ihatid na lang. Kasi ngayon pa lang nakarating yung mga prutas niya. Ngayon pang hapon, kaya gabi na niya ano, nahatid dito sa bahay namin. Yan, thank you so much po, Ate Jane, sa binigay mo sa amin na Ano, pampalusog. <laughs> Pampalusog, pampatambok. Yan, thank you, thank you po, Ate Jean. Yan, sobrang saya po namin na may ano na. Yan, makakain si Jana nito. Saka apple, grapes, at saka ano. Yan, thank you, thank you. Oh, katulong, oh, eh. Yan, kain tayo.
Kinabukasan, dumating ang hari.
Kasi hinati ko ito mga katropa.
Nagulat siya nang makita ang mga ginto.
Yung iba, bukas na naman.
Buong akala ko ay nagsisinungaling lang ang iyong ama.
Yan, kain tayo ng lansones.
Sige na, maaari ka nang matulog at magpahinga.
Kaon ako lansones niyo.
Magkita na lang tayo mamayang gabi.
<laughs>
Nakahinga ng maluwag ang dalaga sa pag-aakalang gagantimpalaan siya ng hari at makakauwi ng mapayapa.
Yan.
Pero pagsapit ng gabi, dinala siya ng sakim na hari sa isa pang silid na puno ng dayami na mas malaki pa sa naunang silid.
Kami isa eh.
Kung mahalaga sa iyo ang buhay ni Diwata, gawin mong ginto ang lahat ng dayami dito ngayong gabi.
Lansones lang yung lansones lang atong kanon kay andyan naman tong grapes usa orange o
Hindi malaman ng dalaga kung ano ang kanyang gagawin.
apple.
Kaya napaiyak na lamang siya at muling nagpakita sa kanya ang munting ginoo.
Kamukha mo dyan atong. Kaya din yan siya pwede.
Huwag ka nang umiyak, Binibini. Ngunit ano naman ang kapalit kung gagawin kong ginto ang mga dayaming ito?
Yan, thank you, thank you, ate.
Nag-isip ng nag-isip ang dalaga
Yan,
Thank you, ate.
hanggang nakita niya ang suot niyang gintong singsing, ang huling kayamanang maaari niyang ibigay. Gusto mo ba itong suot kong singsing?
kami sa lansones.
Kinuha ng munting lalaki ang singsing at sinimulang muli ang kanyang mahika.
Yan, kung sino pong mag-order dyan, yan, order lang kayo sa ano.
Kinaumagahan, lahat ng dayami sa silid ay naging kumikinang na ginto.
Sa pinsan ko kasi yun, si Ate Jane. Galing din yun sa akin. Nagtanong kung ano.
Maraming salamat, munting ginoo. Maaari ko bang malaman kung sino ka? Sige na. Ngunit tumawa lamang siya at biglang naglaho.
Then, binigay ko yung pinsan ko pa kasi
Bakas na bakas ang tuwa sa mukha ng hari nang makita niya ang napakaraming ginto. Binibini, biyaya ka sa aming kaharian.
mabait siya mga katropa.
Wala akong masabi sa kakaiba mong kakayahan. Sige na, maaari ka nang matulog at magpahinga. Magkita na lang tayo mamayang gabi. Paglubog ng araw, pinuntahan ng hari ang dalaga at muli.
The next day.
Ayan na po mga katropa. Ayan. Unsa man? Ala, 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 ala. Ayan na po mga katropa. Ayan, dito tayo na naman sa Tapon. Kasi immunize ngayon ni Bibi Jana. Ayan, balik na siguro tayo dito sa Tapon mga katropa. No, Inday. <laughs> Yan, balik na tayo kasi mingaw na sa bukid. Yan, dito na naman tayo. Uy! Psst!
Yan. Yan, thank you so much po kay ni Ate Jean. Ha, na thank you, Nina. Thank you, Nina. Huy. Ayan. Ayan, punta muna tayo sa center kasi immunize ngayon ni Bibi Jana yung ano lang dito mga katropa. Wala naman tayong tubig. Wala nang tubig yung wasko. Pao nga naman dito yung tubig. Mag-ano na lang tayo, magkabo. Yan yung higaan natin. Buslot na itong hapin sa foam. Yan, sira na yung hapin natin sa foam. Yan, linis tayo dito kasi walang linis dito pag sila lang dito yung mga bata. At, ano inday, oy. Tsaka yun dito sa labas mga katropa, ano na, nang gabok na ba na adlok na ta diri. Yan. Sa sunod na siguro buwan yung biik natin kasi ngayon pang buwan na manganak. Yan. Dali naman to natin dito sa tapon yung biik natin. Hello. Linis tayo mamaya pag matulog na si Jan. Yan, malaki yung dagat. Hello. Yan, ito yung pambot. Hindi pa na ano natin. Yan, malaki yung dagat, inday. Hello. Hello. Nagabok na. Yan na po mga katropa, tingnan natin sila John Lloyd, si Julian kasi na practice.
A few moments later.
Mga katropa, yun Nadisgraya kami dito. Nabali yung sidecar ko. Hatid ako ng pasahero dalawa. Ano na to, layo pa naman yung bayan dito. Yun oh. Buti hindi kami sa highway dito, pababa. Pababa kami doon, naghatid pasahero sa landing. Bingi, yun oh, nabali. Buti wala nasaktan sa amin. Pati pasahero. Iwan ko siguro muna tong sidecar ko dito, tapos motor lang yung dadalhin ko.
Paano ito? Pakyaw naman ako nito ng ano, pang makabuhat nito. Puntang shop. Mahal pa naman pakyawan. Para mahatid yung sidecar natin nun sa welding shop. Yung motor natin. Sana yun dito na ano tong motor. Ano?